Wala na dito. No!
Ingget! Ingget! Ingget!
No!
Meron ba lupit?
Kaya mo yan, Casper. Baka dugasin ni Inggit. Gamitin ko kaya itong suma. Ay, may laman.
Uy, Inggit! Meron ba lupit? Inggit!
Mainit dito. Ilan ba ang susukatin mo?
Kay Ate Jet naman to, dali na.
Ilan nga?
Ate Jet, oh. Jet.
Inggit, ibigay mo na kay Doyin mo. Hey, diyan ka lang ha. Yan mga susukatin mo.
10.
Yan.
Ito pa, Inggit, oh. Manimat ka, dali.
Ah, mamaya. Kaya yan. Ay, oh. Yan na naman ito. Yan.
Oo, oo. Wala yun. Wala yun, wala yun. Wala yun na yung game. Masakit? Ha? Wala yan. Gi. Huwag ka dyan sa maguya mo. Ayan o, ang daming guya mo.
Uling, ayun, pakuha nga daw. Ayun. Ulit. Ayun o. Ayun. Ayun. Di ba mo na? Ah, video ka na naman si Inggit. Yan. Kaya,
Inggit. Inggit.
Nalalaglag ko.
Ay lang ang ano mo, ang inggit. Yan lang sa'yo. Ha? Yan lang bigay sa'yo ni Lorraine?
Grabe naman yun. Ano? Oh, tara sa atin.
Wala ka talagang hinampas sa parte niya, ano, kay
Oo. Aywan ko. Lagay mo na agad sa damit mo. Makakadumi yan.
Makakadumi. Baka magkakadumi.
Ay, magkakadumi yan.
Kaya man peram.
Kinakain na ng isda.
Uy, huwag ka mabasa. Ang daming maliliit eh. Oh.
Hugasan mo ulit, Inggit.
Hindi.
Uy. Kumano.